Hi, what's up guys? Pasilip ko sa inyo yung aking trabaho. Isa sa aking trabaho kasi ngayon, dalawa kasi yung trabaho ko. So ito yung trabaho ko, cleaning. So kailangan talaga malakas yung sikmura mo kasi aniduro yung lilinisan ko. Kasi may washroom tawag sa C R dito. So ito isa sa mga nililinisan, nililinisan ko rather. And then mga offices. So guys, malaki yung washroom dito. Medyo kailangan lang talaga na matyaga ka sa paglilinis. Kailangan uh, hindi ka maarte. Kasi kung maarte ka dito, nako, hindi mo kakayanan, kakayanin yung ganitong klaseng trabaho. Pero alam nyo guys, kailangan nasa isip at puso mo na mahalin mo yung trabaho meron ka ngayon. Kasi importante na uh, mahal mo ito para hindi siya mahirap para sa'yo. Yung iisipin mo na lang, dollars yung kinikita ko dito. Kaya yan, kailangan ko talagang matyaga para naman may mabitbit ako na pera sa Pilipinas, para may mapadala ako at para may maipon ako in the near future. Dito, tiyaga lang talaga yung kailangan sa, sa Canada. Kasi pag matyaga ka dito, maraming opportunity at maraming pera yung darating sa'yo. Kaya ako, tinatyaga ko lang talaga yung trabaho meron ako. Hindi naman siya mabigat eh, kumpara sa dati kong trabaho. Light lang naman siya. So kailangan lang hindi ka maarte at saka malakas yung sikmura mo. Kasi dito, medyo marumi rin siya, lalong-lalo na pag mga lalaki sa men's room. Kaya tiis-tiis lang talaga para sa magandang kinabukasan.